Narito na ang Sumbungan ng Kamanggagawa. Kasama si Eli San Fernando at Attorney General Du para sa manggagawang Pilipino. Laban natin to!
Magandang araw, mga kamanggagawa. Ito po ulit tayo sa bagong episode ng Sumbungan ng Kamanggagawa. Medyo naiiba ng kaunti itong ating episode. Kasi merong mga nagreklamo sa atin na mga manggagawa na nasa likod ng kamera. Ito po yung mga manggagawang camera crew, no, ng kumpanyang Set and Stage. No? Itong Set and Stage kasi na ito ay pagmamayari ni, kung kilala nyo, si FMG ng Pilipinas Got Talent. Siya rin ay dating presidente ng ABS-CBN. At tapos, itong ating mga nagsumbong sa atin ay nagbuo sila ng union. At nung nagbuo sila ng union, ay biglang sinara nito ni FMG at nung kanyang mga kasamahan yung kumpanya. Pero inilipat lang yung trabaho ng Set and Stage sa isa pa nilang kumpanya. Panoorin natin yung interview at saka yung pakikipag-usap ng ating representante ng Kamanggagawa Party List, si Eli San Fernando, sa ating mga kamanggagawang nagsumbong dyan sa Set and Stage.
Mga boss, hindi pa man tayo formal na nakakaupo sa Kongreso, eh napakarami ng mga problema ang inilalapit sa atin, dinudulog sa atin ng mga kamanggagawa. At isa na sa mga naglakas ng loob na tumindig para sa kanilang karapatan ay ang mga manggagawa natin sa Set and Stage Resource Management Incorporated. Ang Set and Stage Resource Management Incorporated ay isang kumpanya na pinagmamay-arian ni Federico M. Garcia o mas kilala natin bilang Boss FMG ng Pilipinas Got Talent. Si FMG ay naging presidente rin ng ABS-CBN Corporation. Itong mga kamanggagawa natin sa Set and Stage ang dahilan kung bakit meron tayong napapanood ng mga TV shows, teleserye, at kung ano-ano pang mga programa na napapanood natin sa ABS-CBN. Sila ang mga kamanggagawa natin na nasa likod ng kamera.
December 2024, tumanggi na kaming pumirma ng mga notice na pinapipirma nila taon-taon. Taon-taon kasi kami pinapapirma ng notice tungkol sa pagbabago ng sahod. At sinabing iplo-floating kami kapag hindi kami pumirma or sumang-ayon dito. At sinabi nila na magsasara sila hanggang March na lang. Sa mga nakaraang hearing, umabot na ng 10 hearing sa NCMB, pero wala pa rin silang maipakitang dokumento na magsasara talaga sila. Dahilan kung bakit nagsampa kami ng kasong union busting.
Kaya sa mga nakakilala sa amin, nananawagan ako bilang presidente ng Set and Stage Union na suportahan nyo kami sa laban na to. Hindi lang para sa akin, para sa lahat sa industriya ito. Kaya kung saan man naabot to, handa kami lumaban hanggang sa huli.
Ganito mga boss, ang kalagayan at dinaranas sa araw-araw ng mga manggagawa sa entertainment and narrative industry.
Kung sino pa yung nagsasakripisyo, nagpapagod, nagpupuyat ng mahigit 24 oras, eh sila pa yung pinagkakaitan ng karampatan ng mga benepisyo at proteksyon sa kanilang trabaho. Sa halip na pakinggan, pagbigyan yung mga karaingan ng mga manggagawa, eh itong Set and Stage, eh parang gago. Eh nag-union busting pa. Tapos itong Department of Labor and Employment sa pangunguna ni Dole Secretary Benny Laguesma, eh walang ngipin, napakainutil sa buhay ng mga manggagawa. Sa halip na pakinggan, kampihan yung mga manggagawa, eh mas kumakampi pa sa mga malalaking negosyante gaya ni FMG at ng management ng Set and Stage. Tapos itong si FMG, na kilalang kilala, napakabait daw, napakamatulungin sa Pilipinas Got Talent. E di tanungin natin yung mga manggagawa, totoo ba na mabait at matulungin si FMG? No. At ikaw, FMG, pwede kang i-golden buzzer sa talento mo eh. Talento mo, mang-ape ng mga manggagawa. Sa Department of Labor and Employment, sa DOLE NCMB, eh nakasampung hearing na kayo, ano ba naman? Pag napatunayan namin na nakikipagsabwatan kayo sa mga malalaking negosyante at sa management ng Set and Stage, antayin nyo na makaupo kami sa Kongreso, ipapatawag talaga namin kayo. Sisiguraduhin namin na may mapapanagot dito sa ganitong kalakaran dyan sa DOLE. At sa'yo, Benny Laguesma, wag mo nang antayin na tanggapin ni Presidente Marcos yung resignation mo. Alis ka na dyan! At para sa mga manggagawa ng Set and Stage at sa lahat ng kamanggagawa sa entertainment and narrative industry, laban!
Ayan po mga kamanggagawa, no, malinaw na malinaw ang sinabi ng ating representante na si Eli San Fernando. Tutulungan natin mag-file sa NCMB yung Set and Stage. No? Tutulungan rin natin sila na mapaingay pa yung kanilang mga hinaing laban dyan sa kanilang kumpanya. Lagi po natin tatandaan at lagi ko itong sinasabi kada episode, ang karapatan at interes ng mga manggagawa, hindi po yan hinihiling. Yan po ay inilalaban. Kaya po sa lahat ng mga gustong lumaban ng mga manggagawa, nasa likod niyo po kami, ang Batas Manggagawa, Kamanggagawa Party List at itong aming show na Sumbungan ng Kamanggagawa. Nandito kami, hindi lang sa likod nyo, hindi lang sa gilid nyo, nasa harapan nyo kami basta gusto nyo lumaban. Sa muli, salamat po sa mga taga-suporta ng Sumbungan ng Kamanggagawa at kita-kita po tayo ulit sa susunod na ating episode.
Narito na ang Sumbungan ng Kamanggagawa. Kasama si Eli San Fernando at Attorney General Du para sa manggagawang Pilipino. Laban natin to!